Magandang buhay! Ako nga pala si Teacher JoAnn and welcome to my channel. Handa ka na ba sa ating aralin? Tara, sama-sama tayong mag-aral at matuto mula sa mga video lesson sa Filipino four. Video lesson sa Filipino four, Quarter one, Week five. Narito ang mga paksang aralin ngayong linggo. Una, pagpapahayag ng opinyon at reaksyon sa issue o usapan. Pangalawa, pagsunod sa napakinggang panuto o hakbang. Bago natin simulan ang ating aralin, tayo muna ay manalangin. Nais kong basahin ninyo ng dahan-dahan ang panalangin na ito. At ang lahat ay magsasabi ng amen. At ang mga kasanayang pampagkatuto na ating lilinangin mula sa MELCS ay ang mga sumusunod. Una, na ipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon sa isang nabasa o napanood na issue o usapan. Pangalawa, nasusunod ang napakinggang panuto o hakbang ng isang gawain, pagbibigay ng reaksyon. Halina, alamin pa natin ang iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa napapanahong issue sa ating bansa. Pakinggan natin ang usapan ng magkaklaseng ito. Alam mo ba ang bagong balita ngayon sa T V at radyo? Ito ay ang mabilis na pagdami ng kaso ng mga taong nahahawaan ng nakamamatay na sakit. Anong sakit ba ito? Paano nakakahawa sa tao?
Ang sakit na ito ay nagmula sa tinatawag na coronavirus. Batay sa narinig kong balita, hindi lamang tao ang maaaring mahawaan nito, kundi pati na rin ang mga hayop. Talaga ba? Mukhang nakakatakot naman ata. Sa aking palagay, mas maganda siguro kung sumunod tayo sa utos ng otoridad nang sa gayon ay maprotektahan tayo laban sa dulot ng virus na sinasabi mo. Oo, at saka mayroon pa. Malalaman mong nahawaan ka nito kung nakaranas ka ng mga sintomas tulad na lamang ng mataas na lagnat, pag-ubo, hirap sa paghinga, at marami pang iba. Tama! Naniniwala akong mas maliliwanagan ang mga tao tungkol sa mga nangyayari sa bansa kung patuloy tayong manonood at makikinig ng mga balita tulad ng G M A, T V News, D Z R H at A B S C B N T V. Tignan muli ang bawat usapan. Sagutin ang mga tanong tungkol dito sa sagutang papel. Una, tungkol saan ang balitang pinag-uusapan? Pangalawa, anong uri ng sakit ang pinag-uusapan? Pangatlo, ano-anong sintomas ng sakit ang pinag-uusapan? At ikaapat, ano ang dapat gawin upang maunawaan ang tungkol sa sakit na ito? Mahalaga ang pagbibigay opinyon at reaksyon sa mga napapanahong isyu. Ang mga ito ay kasanayan na dapat malinang sa mga mag-aaral na tulad mo. Bawat isa ay may reaksyon o opinyon tungkol sa isang isyu na maaaring ihayag upang mabatid ng iba. Gayunman, ang pagpapahayag ng mga ito ay kinakailangang gawin sa tamang paraan. Paano nga ba ang tamang pagpapahayag ng reaksyon o opinyon? Pagpapahayag ng opinyon. Mahalagang may malawak na kaalaman ang isang tao tungkol sa isang issue bago siya magpahayag ng opinyon upang maging balanse ang kanyang inilalahad.
Mga salita o pariralang madalas ginagamit kapag nagpapahayag ng sariling opinyon. Sa aking opinyon, sa tingin ko, sa nakikita ko, sa aking palagay, kung ako ang tatanungin, sa aking karanasan, sa pakiwari ko, ang masasabi ko ay, naniniwala akong, para sa akin, ang ibig kong sabihin ay, gusto ko lang bigyang diin na, at ang aking pananaw ay. Yan ay ilan lamang sa madalas na ginagamit kapag nagpapahayag ng sariling opinyon. Pagpapahayag ng reaksyon. Maaaring masagot mo ayon sa iyong nararamdaman. Maaari itong positibo o negatibong reaksyon. Tignan naman natin ang chart na ito na naglalaman ng mga tanong at sagot. Ang mga tanong na ito ang maaari mong itanong sa iyong sarili kapag ikaw ay nanonood o nakikinig ng balita. Una, ano ang alam ko tungkol sa balita? Ang balita ay tungkol sa bagyo. Ano ang gusto kong malaman tungkol sa balita? Matukoy ang mahalagang detalye ng balita. Ano ang natutunan ko tungkol sa balita? Ito ay may mahalagang pangyayari, tauhan, petsa, at lugar na pinangyarihan, dahilan, at paraan ng pangyayari. Samantala, may isang kasanayan pa ang dapat malinang sa iyo. At ito ay ang pagsunod sa napakinggang panuto o hakbang ng isang gawain. Mahalaga ang pagsunod sa panuto upang magawa ng tama ang isang bagay. Mahalagang mapakinggang mabuti ang panuto upang maunawaan ang dapat gawin. Hindi masamang ipaulit ito o ipabasang muli upang lubos na maunawaan.
Upang masunod ito ng tama, sundin ito batay sa pagkakasunod-sunod nito upang maiwasan ang aksidente o anumang pagkakamali habang ito ay ginagawa. Mahalaga rin ito upang makakuha ng tamang resulta. Huwag kakalimutan na maging maingat habang isinasagawa ang panuto. At ngayon, dumako naman tayo sa pagsagot ng mga gawain sa iyong module. Para sa suriin, makikita ito sa pahina thirty-four. Gawain one, letter A, panuto, piliin ang pinakaangkop na sagot. Isulat ito sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ibinalita sa radyo na bawal lumabas ng bahay dahil sa kumakalat na virus na nagdudulot ng sakit. Ano ang gagawin mo? A. Makikinig sa babala na hindi lalabas ng bahay. B. Hindi susunod at isasawalang bahala lamang ito. C. Lalabas ng bahay at pupunta kahit saan. D. Lalabas ng bahay at makikipag-usap sa kapitbahay. Pangalawa, inutusan ka ng nakatatanda mong kapatid na pumunta sa palengke. Ngunit, ang sabi sa balita ay bawal ang mga menor de edad na lumabas ng bahay. Ano ang gagawin mo? A. Susundin ang utos ng nakatatandang kapatid. B. Hindi susunod sa utos ng kapatid at magpapaliwanag na bawal lumabas dahil ipinag-uutos ito ng gobyerno. C. Maglalakad-lakad sa labas ng kalye kahit ipinagbabawal. At letrang D. Susundin ang kapatid dahil pagkakataon na para lumabas ng bahay. Ikatlo, nakita mong nagiinuman sa kalye ang iyong mga kapitbahay. Alam mong ipinagbabawal ito. Ano ang sasabihin mo? A. Pagsabihan na bawal mag-inuman dahil kung hindi ay malalagot sila sa batas ng pamayanan. B. Hindi na lamang ito papansinin. C. Tatawagin ang tatay at pagsasabihan na makipag-inuman sa kapitbahay. At letrang D. Makikiusisa sa mga nagiinuman.
Pang-apat, kailangang dalhin ni M J ang kanyang bunsong kapatid sa ospital dahil sa mataas nitong lagnat. Subalit walang ibang magdadala dahil nagtatrabaho ang kanyang mga magulang. Ano ang iyong gagawin? A. Hihingi ng tulong sa mga kapitbahay na dalhin ang kanyang kapatid sa ospital. B. Hihintayin ang mga magulang na dumating bago ito dalhin sa ospital. C. Hahayaan na lamang dahil mayat maya'y gagaling naman ito. At letrang D, hindi ko na pakikialaman dahil bawal ang lumabas ng bahay. Panglima, isang umaga ay nakasalubong ni Mabel ang kanyang kaibigan na si Namnam na nasa labas at naglalaro. Hindi alam ng kanyang kaibigan na bawal lumabas dahil wala silang telebisyon o radyo. Ano ang dapat mong sabihin? A. Namnam, dyan ka lang sa labas at maglaro. B. Tawagin mo ang iba nating kasamahan at maglaro tayo ng tumbang preso. C. Alam mo bang pinagbabawalan lumabas ang sinuman sa kani-kanilang bahay dahil sa kumakalat na sakit? Kailangan natin pumasok sa loob. At letrang D, lalabas ako at makikipaglaro. At para sa gawain one letrang B, panuto, basahin ang teksto sa loob ng kahon at sagutin ang mga kaugnay na tanong. Ipinatupad ng pamahalaan ng lungsod ng Angeles ang tamang pagtatapon ng basura noong Nobyembre labing-anim, dalawang libo't labing siyam. Dinaluhan nito ng iba't ibang departamento ng lungsod. Layunin nito na ipaalam sa mga mamamayan ang tatlong uri ng basura at ang tamang paraan ng pagtapon nito. Mga gabay na tanong. Tungkol saan ang balita? A. Tungkol sa lungsod ng Angeles. B. Tungkol sa pagdalo ang balita. C. Tungkol sa pagtatapon ng basura ang balita. D. Tungkol sa mamamayan. Pangalawang tanong, sino ang nagpatupad ng tamang pagtatapon ng basura? A. Lungsod ng Maynila. B. Lungsod ng Naga. C. Lungsod ng Makati. At letrang D. Lungsod ng Angeles.
Pangatlo, sino-sino ang dumalo sa pagpapatupad ng tamang pagtatapon ng basura? A. Departamento ng Agrikultura. B. Departamento ng Edukasyon. C. Isang departamento. At letrang D. Iba't ibang departamento. Pang-apat na tanong, ano ang layunin ng pagpapatupad ng lungsod? A. Ipaalam sa mga mamamayan ang tatlong uri ng basura at ang tamang paraan ng pagtapon nito. B. Ipaalam sa mamamayan ang dalawang uri ng basura at tamang pagtatapon nito. C. Ipaalam sa mga piling mamamayan ang tatlong uri ng basura at ang tamang pagtatapon nito. At letrang D, ipaalam sa mamamayan na bahala na sila sa tamang pagpapatupad sa pagtatapon ng basura. At panglima, ilang uri mayroon ng basura? A. Isa, B. Dalawa, C. Tatlo, at D. Apat. At ngayon, dumako naman tayo sa pagyamanin, isagawa na makikita sa pahina thirty-six hanggang thirty-seven sa iyong module. Gawain two. Pakinggang mabuti ang panuto at sundin ang mga ito. Maghanda ng isang bond paper na iyong gagamitin. Paano gumawa ng eroplanong papel? Ito ay pinost noong March fifteen, two thousand seventeen by Origami with Lucy. Ang eroplanong papel ay lumilipad kung tama ang paraan ng pagbato nito. Ito ay madali lang gawin kaya't halina't atin nang simulan. Ang kailangang gamit ay isang buong papel. Narito ang mga hakbang. Unang hakbang, kailangan mong itupi pahaba o lengthwise sa gitna ang papel. Pangalawa, tanggalin sa pagkakatupi. Ang pagkakatuping ito ang siyang magsisilbing gabay upang malaman mo ang gitna ng papel. Pangatlo, itupi ang dalawang kanto ng papel upang magtago sila sa gitna.
Pang-apat, itupi ang papel pahalang o crosswise upang magtago ang dulo nito at ilalim. Panglima, ituping muli ang papel sa paraan ng pagkakatupi nito sa simula. Pang-anim, ngayon ay mayroon ka ng dalawang bahagi ng papel. Tiklupin ng patagilid ang isang bahagi. Pangpito, tiklupin hanggang sa magkaroon ka ng isang bahagi ng pakpak ng eroplano. Pangwalo, ulitin ang huling hakbang sa kabilang bahagi ng papel. Pangsiyam, siguraduhin makumpleto ang pakpak ng iyong eroplano. At pangsampu, ihanda na ito sa paglipad. Ngayon, dumako naman tayo sa tayahin. Makikita ito sa pahina thirty-seven ng iyong module. Gawain three, panuto. Pakinggan ang hakbang at isagawa ito ng tama. Unang hakbang, kumuha ng isang malinis na bond paper. Pangalawa, mag-isip ng isang salita na maitatawag mo sa mga taong tumutulong at nagsisilbi sa bayan para sa kaligtasan ng bawat mamamayang Pilipino ngayong nasa panahon ng krisis sa COVID nineteen. Pangatlo, isulat ng malaki ang salitang naisip mo sa bahaging itaas ng papel. Pang-apat, isulat ang naisip mong pangungusap o mensahe para sa mga taong ito na nagsasakripisyo para sa bayan. Panglima, lagyan ito ng kulay na paborito mo. Pwede ring maglagay ng disenyo. Pang-anim, ipaskil ito sa labas ng iyong bahay o tarangkahan. Binabati kita dahil natapos mo na ang iyong mga gawain sa Filipino four, Quarter one, Week five.
Maraming salamat sa inyong panonood, mga bata. At kung nagustuhan mo ang video lesson na ito, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maaari mo ring i-comment ang iyong natutunan sa comment section. Paalam!